Hello sa aking mga karakter! Welcome to my channel. And please, before na magpatuloy tayo nito, please like, share, and subscribe to my channel. Ano po? So, hindi naman lingid sa inyong kaalaman na I'm a baker. Ano, talagang araw-araw halos nagbe-bake ako na. Hindi naman araw-araw, pero kapag may order, minsan dinadagsa tayo ng orders. Ano? So, ito yung isa sa mga ginagawa ko. Yan, chiffon cake. O, ayan. I-pine-prepare ko na parang combo ang order sa akin. Meron din tayong choco moist cake. O, ayan. Moist na moist. Nakitang-kita ninyo, di ba? O, ayan. Super moist siya at masarap kapag lalo na pag nalagyan ng icing. So, meron din ako mga nasa tabs. O, ito yung sample na ito yung latest ko inahatab. Ito bestseller ko to. Parang ice cream cake yan. O, chocolate cake. Pero kahit ganun, nagka-crave din naman kami sa luto ng iba. Kagaya nito. Talagang nagpabili ako sa Red Ribbon. Maliit lang ito, 5 inches lang to. Ang diameter, at tapos ang ano is parang 2.5 inches lang. Talaga nag-crave ako kasi nakita ko sa isang content creator na kumain siya nito. Eh, natakam ako. So, nainggit ako kaya nagpabili ako. Ay, ayan, ang sarap-sarap nito. Parang itong chiffon cake lang, may cream and then may dulce de leche na meron din naman ako. O yan, very soft yan. Red Ribbon po yan. Hello, Red Ribbon, beka naman. So, ayan, kinain ko. Guys, in fairness, masarap siya. Talaga, masarap. Iba talaga yung ano eh. Talagang favorite ko rin ang Red Ribbon, yung mga produkto nila o mga baked goods nila. Ayan, ma. Ayan, oh, anong nangyari. Kumain lang ng konti ang anak ko dyan at talagang ako halos ang umubos niyan. <laughs> Kita niyo kung gaano. Ewan, masama ang pakiramdam ko niyan na parang may hinahanap akong panlasa. Eh, yan ang napanood ko dun sa isang content creator na kumain. Kaya yan ang pinabili ko. Okay, hanggang dito na lamang, babu. Salamat sa panonood.